sidad ka ila mo ani mauni mo kumunod diri aku gitaphan pagbaga ang gaot oy parakan una mo ni hmm mo ni unsa dai ani wala kay lana do mo ni gitawag na mo og munggos dadakan kay munggos oh Asama kami yung tali sa gusap. oh, yung oh. So, oh, maganda, oh. abuga po, Dani. Ay! Oh. Ano <laughs> siya, 老公练饭。能 <laughs> Oi. <laughs>